Lahat ng ah, mga quarries natin nag-contribute ng lupa doon sa West Philippine Sea.
Mhm.
twenty thirteen, twenty fourteen, twenty fifteen. Walang kasing laki pa lang ng basketball court ang ah, reclamation doon. Ni-report na namin ito kasi nakuha na namin ng picture ito. Hindi nila ina-actionan. Three, three months, four months, five months after, every week, every other week, may picture kami. Hindi nila ina-actionan. Alam mo, nung meron malaking building doon sa isang isla, ito na nga, mga military structures na yung nandoon. Ayun, may lumusot niyan sa media na litrato. At doon nagsimulang malaman ng taong bayan na meron palang nangyayaring reclamation doon. Ba- Ano ang ginagawa ng Intsik, ah, ng Pilipinas? Wala. Bakit? Kasi binibili sa kanila, binibenta ni Paquito Ochoa yung mga lupa, panampak
Nako.
Wow.
doon.
Wow.
So he ano, he earned from it.
Oh yes, definitely.
Ibinenta pala tayo. <laughs>
Binenta tayo ngayon, sasabihin nila ang traidor yung ah, ah, Pangulong Duterte administration nito. No, I'm sorry, Executive Secretary Ochoa, nananahimik ka, ang tagal ko na itong sinasabi. Walang walang ah, walang ah, sumasalungat dun sa sinasabi ko kasi alam nila, totoo ito.